Sa duty ko, sa labas, uh, kita ko si tatay nga nangalimos. Naglilimos, uh, sabi niya nagugutom na daw siya. Uh, kaya um, nakita natin to ang yung pagkain ni tatay. Uh, binigyan ko si tatay ng pagkain. Yan tayo, tay. Yan, kain ka muna doon ha. Yan, binigyan ko si tatay ng pagkain. Yan. Paano? Uh, nagugutom daw kaya ako na bahala magbayad sa kinain niya. Kahit pa paano nakatulong tayo sa ano, nakatulong tayo sa mga mahihirap na naglilimos. Uh, sana uh, uh, marami na ako pagkain ni Kuya. Ayan. Yan. Kuya, sa akin ano, ah, uh, siomai lang.
Siomai lang.
Oh, lagay mo lang sa ano, ay, lagay mo lang sa ah uh, oh, manghang manghang.
Takap? Takap?
Mamaya, pagkatapos tatay kumain.
Dito ka nalagay?
Ah, diyan mo na ilagay.
Pork beef.
Pati yung sa akin na, yung pati sa matanda.
Beef yun.
Ba, yung sa tata sa akin. No, yan, yan. Yan, siomai lang tayo muna, siomai lang. Yan, yung manghang.
Chili po, lagyan ko.
Ah, sarap talaga pag tumutulong ka sa kapwa mo, ah, kahit pa paano, kahit ito trabaho natin, kahit ito trabaho natin, ah, kahit paano nakatulong.
Chili po.
Ah, ito, babayaran ko na yung kinain ni tatay, ang kinain ko, kinain ko.
Magkano po?
Ito.
Tulog ba?
Yan.
Samahan mo na ako nito to.
Meron na, meron, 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 meron yan. Yan. Ano, ito, yan. Sobrang init, grabing init, grabing init. Init. Yan, grabing init.
Ito, ay kay tayo sa limang daan.
Yan. Dahil pagkain niya, ano, halo-halo yan. Yan.
Hindi ko na kaya. Pabali ako.
Okay na sa akin.
Apo.
Nasaan na? Yung ano rin yung kay tatay ah. Sa akin yan.
Tama niyo po ito mo, sandaan ako.
Kunin natin.
fifty-five.
Ha?
fifty-five lang.
fifty-five lahat?
one hundred, one, two, three, four.
Ah, sige.
Thank you.
fifty-five. Yan. Ito lang ulamin natin. E paano?
Sinabayan ko na rin si tatay sa ano, pagkain. Kain kami dalawa. Ayan. Tay, kain ka lang ha. Oh, gusto mo pa? Oh. Kain ka para mabusog ka. Oh, pang ano mo. Dinagdagan ko yung isang daan para ano, oh, pag pagkain. Ha? Para hindi ka na mag-ano. Sige, sige. Tubig pa tayo. Sabi, guys, sorry, tubig. Tayo, tubig. Saan ka pa galing? Saan ka pa magaling? Saan ka galing? Saan ka pa galing?
Buwanga.
Ah, Zamboanga. Ah, taga Zamboanga pala si tatay. Napadpad, napadpad dito sa Bulacan para lang manghingi ng limos.
Mahirap, mahirap pagkain.
Para mas araw-araw may kakain, may pagkain siya na ma makakain sa araw-araw niya. Yung tingnan mo si tatay, mga yayat oh. Yan. Ah, guys, araw-araw yung mga ginagawa niya, ganyan lang. Para makakain lang ng maglimos. Kaya naawa ako, sabi ko, nagugutom daw siya. Kaya sige, nakita namin yung turo-turo, uh, binigyan ko na ng pagkain. Sabi ko, kain tayo. Uh, maraming maraming salamat sa sana. Maraming salamat sa inyo lahat. Mga guys, bye.